Matino at hindi ko akalaing sa pagdaan ng panahon ay magbabago ang pag-uugali ng aking live-in partner na si Ramil. At sa pagbabago niyang iyon ay hindi ko inasahan na ang aking biyenang lalaki ang aking magiging kasangga dahil siya ang alam ko ay numero unong tutol sa pagsasama namin ni Ramil. Pero ayaw niyang malaman ni Ramil ang aming sikreto. At kahit naman ako ay gusto ko, sa amin na lang yon. Dahil panigurado na mag-aaway silang mag-ama at damay ako roon. At baka sabihin naman ni Ramil, marupok akong babae. At sa mga pagkakataong hindi na kayang pigilan, kahit katabi si Mister, ay nagagawan pa ng paraan ni Biyanan. At hindi ko akalaing kaya niya. At kahit ako, kanyang napapahanga.
Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan.
Itago mo na lang ako sa pangalang Camille, 22 years old. At ngayon ay solo kong binubuhay ang aking nag-iisang anak. Na tingin ko ay tama na aking ginawa para ituwid ang aking nagawang pagkakamali na siyang naging daan upang isilang ang aking anak. 16 years old ako nang aking makilala ang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Ramil, na noon ay 21 years old na. Nagtatrabaho ako noon bilang isang assistant ng all-in-one store dito sa lugar namin. At ang minsan na pagbili ni Ramil ay naging daan upang kami ay magkakilala at hindi sa pagyayabang. Na ngayon nga ay narealize kong kahihiyan pala ay kagwapuhan ni Ramil ang kumuha ng aking atensyon. Dahilan kung bakit naibigay ko ang aking contact number kahit noon lang kami nagpangita. At by texting na lang niya sinabi ang kanyang pangalan. Nakantyaw pa ng aking katrabaho eh. Porkit gwapo, bigay agad. At ako naman, para hindi masapawan ang ego, sinabi ko na lang na ganun talaga, gwapo eh. Na hindi ko alam ay magiging dahilan pala ng aking pagiging single mother. Anyway, hindi naman ako nag-iisa. At sa totoo lang, halos lahat ng ninang ng anak ko, tulad ko rin, single mother. At simula nang pumasok ang mensahe ni Ramil sa aking cellphone, nagsimula rin ang aming pagkikita. At makalipas lamang ang humigit 2 buwan ay naging kami ni Ramil.
Para sa akin ng mga panahon na ito, walang kasing tino si Ramil. At para sa akin, perfect siyang lalaki. Gwapo, masipag at mabait pa. At syempre, hindi rin magpapahuli ang inyong bida na kahit high school lamang ang tinapos. Kung sa pagandahan lamang at pasiksihan, aba, ay hindi papahuli ang inyong bida. Isinilang man akong hindi mayaman, pero may kaaya-aya naman akong itsura at pinagyaman din ako sa hinaharap. Hindi man ako ang may kanya ng Coke Factory, pero nasa akin naman ang mala Coca-Cola na pangangatawan. At hindi sa pagyayabang, ang aking kagandahan lang naman ang dahilan kung bakit nagkaroon ako ng trabaho nang walang ka-effort-effort. Napadaan lang naman ako sa tapat ng all-in-one store nang makita ako ng may kanya. Tinawag ako at sinabing pag kailangan ko ng trabaho ay welcome akong magtrabaho sa kanila. At dahil kailangan ko rin ng mapagkakakitaan, ayun, at naging isa ako sa assistant ng all-in-one store sa lugar namin. Bukod sa pagiging gwapo ni Ramil, formal na panliligaw rin ang ipinaranas sa akin ni Ramil. Dahil bago pa man maging kami ni Ramil, ay inihahatid na niya ako sa amin. Bukod doon, lakas loob niyang kinilala ang aking mga magulang at sabi ni Ramil para hindi raw pagdudahan ng aking magulang ang pagmamahal niya sa akin. Lalo't higit raw sa lahat ay sa akin na kanyang nililigawan. At nang mga sandaling iyon, kilig abot sa bones ang lola nyo. Roses, chocolate, at kung ano-ano pa. At dahil doon, napabilis ang pagsagot ko kay Ramil. Naging welcome si Ramil sa bahay namin at nakilala rin siya ng karamihan sa lugar namin bilang aking boyfriend. Ang unang pagkakataon sa buhay ko na puro si Ramil ang lalaki na aking nakikita at pakiramdam ko. Hindi kontento ang aking maghapon pag hindi kami nagpapangita. At dahil doon, mabilis kong naisurrender ang bataan. At si Ramil ang unang lalaki na umabot at nakadaan sa sagradong lagusan at kung ano ang naranasan ng mga tulad kong babae. Sa unang pagkakataon, I'm sure hindi magkakaiba ang aming mga napagdaanan. Masakit syempre at hindi totoo na iyon ay sa una lang, kalokohan yon. Yun bang parang iniisip mo na matapos lang ito ay hinding-hindi na ako uulit pa. Pero syempre, Ang sinabi kong hinding-hindi na ako uulit pa ay kayang pawiin sa tuwing aking makikita si Ramil. Yun bang pag kami ay magkasama, nalilimutan ko ang hirap sa unang pagkakataon at nasasabi ko na lang na para sa'yo at sa ikaliligaya mo ay handa akong magtiis. <laughs> Hanggang sa paulit-ulit ay nagustuhan ko na rin at para bang naging rekado na upang lalong gumanda at tumatag ang aming relasyon. Kung sa ginataang bilo-bilo, hindi masarap kung walang sago. <laughs> Hanggang sa dalahin kami ng sitwasyon sa isang pagkakataon na kailangan namin ng magdesisyon dahil nagbunga ang aming patagong pagtatanim. At sa puntong iyon, higit pa akong napamahal kay Ramil dahil hindi siya nagdalawang isip na ipagtapat sa aking magulang na ako ay nagdadalang tao. At buong tapang niyang hinarap ang posible ay masabi ng aking magulang at kapatid. Bagay na wala naman silang masamang nasabi. Tutal naman raw ay kilala nila si Ramil, basta hindi ako uuwi ng bahay at sasabihin na ako ay pinabayaan ni Ramil. Iyon na rin ang pagkakataon na aking nakilala ang magulang ni Ramil. At aminado ako na isa yon sa aking naging pagkukulang. Ang hayaang makapasok si Ramil sa sagradong lagusan ng hindi ko nakikilala ang kanyang mga magulang at ang punto kung saan ko rin nasabing numero unong tutol ang aking biyanang lalaki sa aming pagsasama. Maliban sa aking biyanang babae na wala namang problema at buong buo ang naging pagtanggap sa akin. At sa parte ng aking biyanang lalaki ay naiintindihan ko. Mabuti na lang at mabait ang nanay ni Ramil. Siguro dahil siya ay tulad ko ring babae. Habang nasa sinapupunan ko ang magiging panganay namin ni Ramil, nagpatuloy pa ako sa aking pagtatrabaho. Una ay para ipakita sa aking mga biyanan na hindi ako magiging pabigat sa kanila at para na rin makaipon pa bago dumating ang aking kabuwanan. Mabait din ang aking naging boss sa trabaho dahil hinayaan niya akong pumasok hanggat kaya ko. Basta mag-ingat na lamang raw ako na hindi madisgrasya. At si Ramil naman bilang aking kinakasama ay hindi nagkulang. Hatid sundo niya ako sa all-in-one store at sa akin na rin niya iniaabot ang pera na kanyang sinasahod sa pagtatrabaho. Maliban sa mabigat na pakiramdam kung pakikitungo sa akin ng biyenan kong lalaki, okay naman. At siguro mas okay pa rin yung bukod, kasal o hindi. Hanggang sa kusa akong magpaalam sa boss ko. At makalipas ang ilang buwan ay isinilang ko na ang panganay namin ni Ramil na siyang naging simula rin ng kanyang pagbabago ng ugali.
Hindi ko naman kasi pwedeng piliin sa kung sino ang magiging kahawig ng anak namin. At hindi ko rin alam kung bakit sa dinami-dami ng pwedeng maging kahawig ng anak namin ni Ramil ay iyon pang binata na anak ng dati kong boss. At hindi maitatanggi na iyon ang dahilan kung bakit nagbago ang pag-uugali ni Ramil. At umabot pa sa puntong kulang na lang ay palayasin niya kaming mag-ina sa bahay dahil hindi raw siya ang ama ng anak ko. At sa bandang iyon, masakit para sa akin dahil lumalabas ay para bang nagtaksil ako sa kanya. Pero ang totoo, malinis ang aking konsensya. At siya lamang ang lalaki para sa akin. At maging ang aking biyanang babae, hindi ko malaman kung kakampi ba o kalaban. Dahil ni minsan, hindi ko nakitang sinuportahan niya ako sa tuwing magkakaroon kami ni Ramil ng pagtatalo. Doon na nagsimulang humirap ang aking sitwasyon dahil kung mag-abot man si Ramil ng pera, ay kailangan ko pang hingiin at katakot-takot na sumbat pa ang aking inaabot. At sa mga sandaling hirap at gusto ko nang sumuko, naaalala ko ang sinabi ng aking mga magulang na huwag akong uuwi at sasabihin na ako ay pinabayaan. At sa pag-asang maaayos pa ang lahat at babalik pa sa dati ang Ramil na aking minahal ng tunay, nagtiis ako sa abot ng aking makakaya. At pumapasyal ako sa aking mga magulang na punong-puno ng pagkukunwari at ayos lang ang lahat. Naiintindihan ko na huli na ang lahat nang makilala ko ng aking mga biyanan dahil nga nagdadalang taon ako ng kanilang makilala. Pero sa nangyaring iyon sa akin, ang biyanan kong lalaki ang lumalabas ay siyang aking nagiging kakampi, tagapagsaway, tagapagpaalala kay Ramil kapag umaabot kami sa pagtatalo. At ni minsan ay hindi ko narinig na pinalayas niya kami sa bahay. Ang eksaktong nangyari mula nang isilang ang panganay namin ni Ramil, naging mainitin ang ulo niya. Hindi na siya nag-aabot ng pera sa akin, naging madamot siya. At kung hindi ako hihingi, hindi niya ako bibigyan. At sa mga araw na hindi talaga nagbibigay si Ramil para sa pangangailangan namin ng baby ko, lalo na noong nawalan siya ng trabaho. Mula kasi nang makita niyang wala sa amin ang kahawig ng anak ko, para bang nawalan siya ng gana. At doon ko na naasahan ang sikretong tulong mula sa aking biyanang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Tatay Andoy.
At ang tulong na kanyang ginagawa para sa amin ng kanyang apo ay nilihim din niya. Hindi lang kay Ramil kundi na rin sa aking biyanang babae. At hayaan ko na lang raw na walang makakaalam noon kundi kaming dalawa lamang. Noong una, medyo duda at diskumpiyado talaga ako sa ginagawang pagtulong ng biyanan ko. Eh alam nyo naman, tutol siya sa pagsasama namin ni Ramil. At kung meron ang mag-aabot sa akin eh hindi si Tatay Andoy iyon. Pero kabaligtaran. At siya ang kahit papaano ay nag-aabot sa akin, pang diaper at ilan pang kailangan ni baby. Naisip ko, baka meron siyang lihim o ibang interest sa akin. Kaya niya ginagawa ang pagtulong at kinukuha lang niya ang loob ko. At magandang pagkakataon ang sandaling iyon. Bukod doon, di hamak na mas bata at maganda ako kumpara sa aking hilaw na biyanang babae. Ang nasa isip ko noon, bahala na. Basta nasa maayos na kalagayan ng baby ko. At lalo pang lumalim ang aking paghihinala. Actually, iba na talaga ang nasa isip ko. Nang magising ako at nasa kwarto namin ang biyanan ko. At naaktuhan ko ang kamay niya sa bulsa ng duster ko. Gulat na gulat ako at hindi ako nakapagsalita dahil nakasenyas siya ng huwag akong maingay. Yun pala, aalis sila ng biyanan kong babae at mag-iiwan siya ng pera sa akin. Akala ko eh kung ano na. At dahil nagising ako ay iniabot na niya sa akin ang pera na ipinasok niya sa bulsa ng duster ko. Buti na lang at ako ang nagising at hindi si Ramil. Iba din mag-isip ang biyanan ko, mapanganib. <laughs> That time kasi, maliban sa hindi pag-aabot ni Ramil ng pera, ay wala naman kaming problema. Talaga lang kung minsan masakit para sa akin ang kanyang mga sinasabi. Sa pagkain, wala naman akong nagiging problema. Nagtatabi pa rin kami ni Ramil at ibinibigay ko pa rin ang aking obligasyon bilang babae sa buhay niya. Eh, normal lang sa magka-live-in o mag-asawa ang minsan may hindi pagkakasundo. Eh sa amin pa kaya na, kahit ako nagtataka kung bakit ibang tao ang naging kahawig ng anak ko. Iyon nga lang, hindi sa lahat ng pagkakataon at sandali ay kaya kong magtiis. May pasensya ako pero tulad ng bigas, nauubos din. At labis akong natauhan noong pagbuhatan na ako ng kamay ni Ramil. Sa isip-isip ko, labis na yon. At hindi pa ako ganun kamartir para magtanga-tangahan pa. Hindi naman kami kasal. Bata pa naman ako. Markado man at may ebidensya ng aking nakaraan at hindi na mababago. Pero hindi pa huli ang lahat para gumawa ng bagong desisyon.
Hindi sapat na merong Tatay Andoy na nag-aabot ng pera. Baka mamaya kung ano pang maisipan nun. <laughs> Pero okay siya at napabilib ako sa lakas ng loob niya. At sa pananatili ko sa poder nila, marahil may dahilan kung bakit tutol siya sa pagsasama namin ni Ramil. At kung ano ang dahilan niya, hindi na ako interesadong malaman niyon. Mahirap yung lalaki na masyadong seloso. Noong una, natutuwa pa ako kapag pinagseselosan ni Ramil si Teng. Naiisip ko love talaga ako ni Ramil. Pero sa huli, yung pagsiselos pala ni Ramil kay Teng ang sisira ng relasyon namin. Hindi naman ako umuwing mag-isa sa bahay, liban sa aking anak. Inihatid ako ng biyenan kong lalaki at siya ang tumulong sa akin para magpaliwanag sa dahilan ng aking pag-uwi at sa paghihiwalay namin ni Ramil. Hindi talaga madali ang pag-aasawa. Hindi talaga sapat na oo na agad, sige na agad. Pag mahal mo ang isang tao, ewan ko ba? Pero hindi sapat na kaya mo lang magtiis eh. Lalo't hindi naman ako katulad ng all-in-one store ng dati kong boss.